Ay ano na, mga Kurdapya't Kurdapya, ay di naari na naman si Kurdapya ninyo ay gapadalikdik ng pagluto ng hapunan at wala pa biya naman kaming hapunan nina, eh wala pa kaming ulam, eh anong oras na? Madating na si Barkada, ay nigagalit, bagay dumating nang wala pa nga kainin, eh makapagod pa naman sa biyahe yun, ti anong layo ng inapasukan noon. Eh di na rin na nga ni o, nagamikos-mikos na si Kurdapya mo, takay adobo lamang naman na rin ay kangkong. Alagyan ko lang ng kaunting giniling at mayroon akong tirang isang pirasong sausage sa ref, ay asama ko na din. May siguro ang lasa noon, mapupurbahan mamaya pagkaluto. Eh di inamikos-mikos ko na nga ni ano. Eh gaon talaga o kung ano lang ang kakasyahan ng budget ay na ang ating alutuin. At naku ay sa hirap ng buhay ngayon, pag hindi ka marunong dumiskarte ay naku po. Ay talagang ikay magadildil ng asin. Eh di na rin na nga ni o inamikos-mikos lang man din o yan nung sarap ng pagsaluhan niyan. Ang mahalaga, salo-salo ang pamilya sa pagkain, di baga? Hindi mahalaga kung hindi mamahalin ang iyong inaulam ay ano ta. Kung hindi talbos-talbos lang ano. Ang mahalaga, salo-salo ang pamilya at mas masarap kumain pag sama-sama. O tingni pa ninyo ayari na o tingni o. Sino magaon na yan ay hindi masarap? Ay onlaan sa iyo.